Hinawakan ng isang eighty years old na lalaki ang isang malusog na puno sa gilid ng kalsada. Sa sumunod na sandali, ang puno ay natuyo at namatay. Doon niya napagtanto na may kapangyarihan siyang sumipsip ng buhay. Pagkatapos ay hinawakan niya sa leeg ang isang batang doktor. Mabilis na lumukot ang mukha ng doktor at hindi nagtagal ay huminto ito sa paghinga. Ngunit kasabay nito, nawala ang mga kulubot ng matanda at mukhang mas bata siya ng thirty years. Sumunod, sinubukan niyang manghuli ng ibang tao, ngunit walang nangyari. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi gumana. Lumalabas na ang taong ito ay likas na lumalaban sa pagtanda, kaya nagpasya ang matanda na makipagpalitan ng dugo sa kanya. Pagkatapos ng operasyon, muling naging bata ang katawan ng matanda. Mukha siyang eighteen, may malalakas na muscles at kitang-kita ang abs. Upang mapabilib ang mga tao, nagsagawa siya ng isang malaking konsyerto. Ngunit sa likod ng entablado, nakita niya ang isang pangit na larawan ng kanyang otsentong taong gulang na sarili sa dingding. Sa sobrang galit niya ay sinuntok niya ang pader, gumawa ng malaking butas at tinakot ang lahat sa paligid. Sa harap ng karamihan, ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan. Hinawakan niya ang binti ng isang lalaking may kapansanan na hindi nakalakad sa loob ng dalawampung taon. Pagkatapos ay isang mahiwagang nangyari. Nagsimulang gumaling ang tuyo at mahinang paa ng bata at tumayo siya. Ngunit hindi tumigil ang lalaki para mapansin. Dumiretso siya sa isang batang babae na may leukemia. Marahan niyang hinawakan ang tuyong buhok nito at biglang naging pink ang maputla nitong mukha sa buhay. Isang lalaki sa karamihan, na lubhang nasunog, magalang na naghubad ng kanyang kamiseta at ipinakita ang kanyang mga marka ng paso. Hinawakan ng lalaki ang mga sugat at nagsimulang mawala ang paso. Nagulat ang lahat. Sinimulan nilang tawagin siyang Diyos sa anyong tao. Pero hindi pa rin siya tapos. Ang sumunod niyang layunin ay buhayin ang mga patay.